Good morning mga kabikers. For today's video mga kabikers, punta tayo ng Balatan, sana matuloy na. Hintayin pa natin si Kuya Ramil. Nung dati nating punta na cancel pa, di tayo natuloy. Sana ngayon matuloy na. Tanghali na mga kabikers, six twenty-seven na. Yun o mga kabikers. Happy Sunday morning. Ganda ng panahon natin ngayon mga kabikers. Maganda to mga kabikers, ilang araw din tayong hindi nakatikim ng matinding init. Ngayon mainit na. Sana tuloy-tuloy na to mga kabikers. We are going to Nabua Town na mga kabikers. Almost two kilometers. Nasa proper na tayo ng Nabua. So ano pang hinintay natin mga kabikers? Vamos amigo. Let's go mga kabikers.
I feel nauseous, believe me. Never had a
Yun mga kabikers. Nandito na sila si Kuya Ramil at si Bro Clinton. Partida daw yan kuya, di siya magtutubig. <laughs>
lot of shit come easy. Had to work
Yan o mga kabikers. Pabalatan na tayo mga kabikers. Sana matuloy na to. Baka may biglang twist na naman to sa dulo. <laughs> Tanghali na. Time check, seven twenty-four. Dito pa tayo sa bandang Nabua mga kabikers. Santo Domingo Nabua.
hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left
Yan o.
over I put towards my dreaming. But the only thing in
Yan o mga kabikers. Patsak lang ng patsak mga kabikers. Tuloy lang ang laban. Maaga pa mga kabikers. Yan o. Parang di pa tuloy yung balatan natin mga kabikers. Ibang way itong dinadaanan natin. Yan o. Kinargahan na yung dalawa. Nagmamadali na. Yan, kargahan para pawisan. <laughs> Kinargahan mga kabikers para daw pawisan. <laughs> Yan o. Tulay. Hindi ko alam yung ruta natin mga kabikers. Si Kuya Ramil na bahala nito. <laughs> Di na naman natuloy ang ating pabalatan mga kabikers. Aba, kinargahan mga kabikers. Naka twenty-five oh.
life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan your own
Yung may ahon para ma-challenge yan si Bro Clinton. Kakalabas pa lang yan.
Kanan tayo mga kabikers.
Hands can land your own brand, and damn, I feel like no one takes accountability. They want
Yun o. Saan kaya ito papunta? Sila lang nakakalam. Aba, may paahon pa ng konti ah.
credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours.
Nakaabot din ng seven point five gradient mga kabikers. Yun o. Ganda mga kabikers. Kitang kita walang dayang pala yan. Yun o. Ganda ah. Kitang kita walang dayang kagandahan ng ating nature mga kabikers.
Doon naman sa kabila ang ahon.
Dito tayo, pakaliwa.
Dito, pagbabalik, ahon. Pag doon naman,
Mukhang paahon yan ah. Paahon kabikers. Yan o, mababa ah. seven point seven. seven point nine lang ang sagad. Hindi nakaabot ng eight.
Takes to get some power, don't be f***ing sour. Take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder.
Maliit na kalsada naman pinasukan natin mga kabikers. Labas daw dito bula. Ito kasi palusong, may ahon to. <laughs> Ahon niya ah.
All the doubters, they're just your
May tulay pa oh. Wow, ganda ng tulay ah. Puti yung bato, eh puti. Biglang, <laughs> biglang siko pala to. <laughs> Nabigla ko ah. fourteen. Biglang nag fourteen. <laughs> Biglang nag fourteen gradient. Buti nakakambyo ako eh. Hindi nabitin. Pakalma-kalma pa ako nun ah. Woo!
bigla lang nga yun.
Bigla nga.
Paglusong mo, biglang ahon.
Saan yun? Lumiko. Liko. Kung diretsuhin to.
downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it.
Ganda mga kabikers.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Sarap pala magbangging-bangging dito kaya nilagyan ng humps.
Oo. Oh, wala.
Kaliwa. Sagumay. Sagumay. Iyon oh, palusong. Palusong to kabikers. Siguradong may ahon na naman to.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dream.
Ganda dito mga kabikers.
But it's not what it seems, man, it's hard to be seen when everybody wants to be king, yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.
Tubig.
So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm
Yun oh. Ah, kaya. Kaya, kaya. Nakakatakot mga kabikers ha. Oh no! Woo!
Madulas. Pag bigla akong pinidala, may...
<laughs>
Nakawid ba yan?
Amo. Yan pang ahon namin oh. Kaya kaya to?
Ah, ahon yan. <laughs> Walang iba.
Dapat naka, naka ano tayo, nakabuilo ba? Ganda dito oh. Pwede pa pala maligo.
Oo.
Ganda mga kabikers. Dito kayo, sarap mag-swimming.
Kala ko, mababaw lang yan. Pero pag, pag nagano ka dyan, malalim yan. Lalo na doon, no? Diyan sa baba na yun, oh.
Kaya ang unang umatake.
Ayaw nyo.
Di daw siya magkakambyo ha. Kayang-kaya, walang daya. O si Bro Clinton. Bawal daw magkambyo. Kaya. Kaya nila kabikers ha. Ito pa. Ah. Aray. Medyo madulas mga kabikers. Ang daming bato. Oh no. Kaya yan. eight. eight point six. Buti na lang hindi maulan mga kabikers. Maulan pa to, nako. Hirap na paunin.
Grabing ba to? Budol ride nga to mga kabikers. Sumagad kanina ng eight point eight. Kaya naman. Ang problema lang, rough road. Kala ko hindi ko kaya. First time pa tayo nakadaan ng ganitong rough road mga kabikers. Yan o. May simento din mga kabikers. Simentado na. Hiningal ako doon ha. Parang dumulas-dulas yung gulong ko eh. Di kasi tayo sanay. Kinabahan ako, kinabahan. <laughs> Woo! Tuloy-tuloy na pala yung ahon mga kabikers galing sa tubig. Buti lang dito banda. Simentado. Naka six point zero din mga kabikers. Kaya medyo makunat-kunat rin. Matindi pala itong budol rides ni Kuya Ramil.
Buti nga, buti nga ka, hindi na lubak.
<laughs>
Dati lubak lahat to. Ngayon ko lang ito naakyat ulit. Simentado na.
Ito, simentado na.
Sabi ko kay Clinton, oh, Ton. Simentado na baga.
<laughs> Woo!
Dati lubak lahat to. Kaya ang hirap ng ahon dati dito.
Amo kasi mahaba pati. Tapos lubak.
Yan yung mas malala. Yung palabas doon sa Tanauan. Naglakad talaga kami dyan, hindi kaya.
Di talaga kaya.
Hindi.
Rough road.
Talagang rough road.
Baka ngayon di na rough road.
Rough road pa rin.
Saan naman itong highway na to?
Palabas ng ano, highway. Ano pa, baba. Diyan lang naman yung baba.
At these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
Ah, ayun oh.
It's only worth it if you
Rough road mga kabikers.
work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Okay.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it.
Dito na tayo sa crossing mga kabikers. Pakanan dyan, papuntang Bula proper. Pakaliwa, Tanauan. Kanan tayo mga kabikers. Ayun oh. Tulay mga kabikers. Dito na tayo sa sentro ng Bula mga kabikers. Yan oh.
Iyon oh. Wala tayong madaanan mga kabikers.
Diretso mo na, hanggang liig lang naman yan.
Saan ba tayo dadaan? Wala na, nabudol na tayo ni Kuya Romel.
Yan na tayo.
Wala na tayong madaanan.
Naabutan ng kalsada.
Hindi pa talaga humupa yung baha eh.
O, kita, kita mo.
Grabing baha mga kabikers, hindi pa humupa dito. Dati kuya, wala talaga ng baha.
Wala.
Kitang kita walang daya. Wala nang kalsada. Negative mga kabikers. Di pa madaanan yung kalsada. Ibang way muna tayo. Dito tayo kabikers. Di tayo makadaan dun sa kabila. Yun lang, rough road. Yun oh. Ganda mga kabikers. Dito tayo sa Bula mga kabikers. Saan to? Papunta tayo ng Baao mga kabikers. Sa gilid tayo ng irrigation one. Mukhang paulan na.
Naka, kinakasali.
Oh, putik.
<laughs> Ay, may ano naman.
Buti na lang bro, meron pang
Trail talaga, trail.
mukhang binubudol mo yung rigid fork bro ah. <laughs>
Alam kong daanan yung sa kabila.
Ang nabudol talaga yung rigid ko nito. Paulan na pati, mabutan tayo ng ulan nito. Yan ang mga kabikers, palabas na naman ng highway. Pakanan tayo mga kabikers. Dito na tayo sa Baao.
Pasok tayo sa may gawang kalsada mga kabikers, papuntang Bula. Tingnan natin kung saan to, hanggang saan. Iyan oh. Dito na kami sa ginagawang kalsada papuntang Baao. Sarap maglibot. Ulan na mga kabikers. Mabutan pa tayo ng ulan. Diretso ito ng Bula. Shortcut ito eh. Tayo mga palayan sa gilid mga kabikers. Hanggang dito na lang tayo mga kabikers at laging tatandaan, bike is life. Bike, bike, bike. I hope you enjoy my video mga kabikers and please don't forget to subscribe, comments, like and share. Muchas gracias amigo. Adios. God bless you all mga kabikers. Thank you. Bye-bye.